Pagkalipas ng ilang taon, muling nagtagpo sina Stella, Bela Padilla at Isaac, J C Santos. Matagal nang nanahimik ang kanilang kwento, kwento ng isang kabataang binuo ng musika, tula, at mga bitiw na salitang hindi agad nasabi. Noon si Isaac ay nanatiling tahimik na makata, habang si Stella ay sinubukang abutin ang pangarap na maging mang-aawit. Ngunit ang mga pangarap at pagkukulang nila sa isa't isa ay naging dahilan kung bakit sila naglayo. Ngayon, sa isang maliit na gig sa Maynila, hindi inaasahan ni Isaac na maririnig niyang muli ang tinig ni Stella. Hindi na ito kasing ingay ng dati. Hindi na kasing baga ng mga bar na pinuntahan nila noon. Ngayon, mas payapa, mas buo, parang tinig ng isang taong dumaan na sa maraming unos. Habang umaawit si Stella, ramdam ni Isaac ang bigat ng mga tulang isinulat niya noon. Daang-daan, ngunit tila hindi kailanman nakarating sa pusong inaawitan niya. Pagkatapos ng kanta, nagkaharap silang muli. Walang script, walang preparasyon, kundi dalawang taong tinuruan ng panahon. Isaac. Stella. Matagal na, Stella. Isaac, ikaw pala yon kanina. Ang tagal na nating hindi nagkita. Isaac. Narinig kita. Hindi na ako nagtago. Ang tinig mo, mas totoo na ngayon. Stella. Ngumiti ng may lungkot. Siguro kasi, sa wakas, natutunan ko ring pakinggan ang sarili ko. Naupo silang dalawa sa isang mesa, hawak ang basong malamig na tubig, at nagsimulang magkwentuhan. Hindi na ito parang dati na puno ng pangarap at ilusyon. Ngayon, mas totoo, mas mabigat, ngunit mas magaan ding tanggapin. Ibinahagi ni Stella kung paano siya muntik sumuko sa musika, paano niya pinilit bumangon. Si Isaac naman, ikinuwento ang buhay niya bilang guro, kung saan itinuturo niya sa mga estudyante ang paglikha ng tula, paghawak ng damdamin, at ang katapangan ng pagtatapat. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, nanatiling tanong kung may lugar pa ba sila sa isa't isa. Stella. Isaac, hindi ko alam kung may karapatan pa akong bumalik sa kwento mo. Isaac, hindi ka kailanman nawala. Nandito ka pa rin, sa bawat tula, sa bawat salitang hindi ko nasabi noon. Tumahimik sila. Sa pagitan ng katahimikan, naroon ang posibilidad, hindi na kasing gulo ng kabataan, kundi isang pagkakataong subukan muli sa tamang oras, sa tamang gulang, at sa pusong natuto ng maghintay. At bago sila maghiwalay sa gabing iyon, iniabot ni Isaac ang isang lumang kwaderno kay Stella. Doon nakasulat ang mga tulang hindi niya kailanman nabasa. Isaac, ito ang huling tula, pero baka ito rin ang unang panimula. Ngumiti si Stella.